Can get you off my mind.
Medyo kinilig ako mga ten percent. Wala ka pa rin sa akin.
Kinikilig ako sa'yo mga twelve percent.
Don't wanna say goodbye, bye, bye, bye.
Ayos, ayusin mo ang buhay, ah.
Maybe we should take it slow.
Ang ganda ng mic mo, no? I mean, ano, buti clear siya kahit sa naririnig.
I don't feel too comfortable jumping into something new right
Oo naman, syempre, baka freedcon yan.
Okay. Ano sa'yo?
now.
Ikaw.
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. Early mornings in your dome, I be sneaking out the door while the sun rises. Cause I ain't got the time, yeah. Can't tell another lie. Mm-hmm. And baby, I know you want more than this, but you know I can't afford your kiss. So I'm staying for the night.
Okay, what is up sa inyo mga boss amo? You know, kamusta naman kayo? Kamusta, kamusta, kamusta? Ayun, nandito ako ngayon sa B G C kasi tumawag si, si Ma'am Aira. Uh, nagpapasundo. Actually, galing pa ako ng, ano, ng Q C. Tapos, tumawag nga lang siya kanina. Nagpapasundo dito sa B G C. Tapos, babalik tayo ng Q C. So, nandito na ako ngayon sa B G C. Papunta ng Wildflower. So, tara. Ayun, tumatawag siya. Hello? Ah, uh, malapit na ako. Matagal ba?
Uy, ang tagal mo talaga. Sobra, legit.
<laughs> Wait lang, andyan.
Kanina pa ako naghihintay.
Sorry na. On the way na ako. Malapit na ako.
Lumabas na kaya ako.
Ay, lumabas ka na ba? Akala ko nandiyan ka pa eh.
Oo. Lumabas.
Sige, malapit na ako.
Saan ka na banda? Saan ka banda?
Ah, uh, stoplight. <laughs> Stoplight dito sa...
Tagal naman. <laughs> Parang galing ka pa ng ibang probinsya.
Wait lang. Oh. <laughs> Di ba galing nga kasi ako ng ano, Q C?
Ah.
Ayun, on the way na ako. Malapit na ako. B G C na ako. Stoplight dito malapit sa sa Jollibee.
Okay, sige.
Okay, sige. Malapit na ako. Bye!
Yes, sir.
So yun nga, medyo natagalan tayo at traffic talaga sa EDSA mga boss amo, legit. So balikan ko kayo pagka nandun na ako. Let's go! Okay mga boss amo, malapit na tayo. Saan ba siya dito? Ito na yung Wildflower. Ah? Minsan. <laughs> Wala, ubos na. Naubos kahapon. Next time. Naka-vlog ako ngayon eh. Ayan, shoutout kay Pops. Ano pangalan mo?
Ano? Kaloy.
Kaloy. Shoutout kay Boss Kaloy, yun oh.
Take it slow.
I- ingat ah.
I don't feel too comfortable jumping into something new Right now.
Ingat, Pops. Okay, eto siya. <laughs> Sorry na.
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in.
Nag naghintay ka ba? Matagal ka ba naghintay? Sobrang tagal ka ba? Okay? Di ka galit? Wait lang. Ha? Wait lang. Oh, ngayon magsha-shower cap ka. Oh, mag-hi ka muna dyan para may pang-highlights tayo. Huh? <laughs> Ah. Ako magsusuot ng helmet na.
Gotta know when to let go. Gotta know when to let go. Gotta know when to let go. Sometimes giving up can make you grow. Can make you grow. Can make you grow. Ooh.
Huwag mong kainin ah. Huwag mong kainin yan. <laughs> Ha?
Or okay lang to.
Ano? Magpapaside ka? Oh.
Wait lang. Okay na yan, go. Tara.
Okay na.
Okay. Yeah. Ah, uh, sa Q C tayo, actually.
Saan tayo? Q C.
Oo.
Kakagaling ko lang Q C, papabalikan mo ulit ako doon.
Ay, oo nga! Hello. Thank you. Na-appreciate rin sobra.
Pero okay lang.
Long time.
Long time no see.
Yeah.
<laughs> Na-miss.
Hindi mo man lang ako na-miss. Uy.
Oo nga. Tagal mo nga nawala eh. Balita ako, nagbora ka daw.
Balita mo. So, nakibalita ka lang. Di mo ako, ano.
Kasi nga, hindi mo naman ako kinakamusta. Ni walang...
Uy, hindi.
Oh.
Okay. Okay.
Nakita ko lang yung post mo.
Di ka man lang nag-comment. Di mo man lang hinart.
Nag-like kaya ako dun?
Eh, dapat heart. Nag-like ka pala dun. Di ko nakita.
Oo.
Kumusta naman?
Okay lang naman. Ikaw, kamusta ka naman?
Don't feel too comfortable jumping into
Ayun. Actually, enjoy naman ng, ano, Boracay.
Enjoy.
something
Sobrang...
Pero, syempre, mas masaya yun kapag nandun ka.
new right now.
Pagkasama kita.
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't
Wala, hindi mo naman ako sinabihan.
Uy, syempre, alam, alam ko naman busy ka.
Bigla, bigla ka ka...
Sa may, sa may right time para dun, no?
Busy saan? Dadating din yung tamang time. Sino naman kasama mo doon?
Ako lang. Pero may mga, ano, friends and classmates ako na nagkita kami dun.
Ilang araw ka doon? Parang ang tagal mo doon.
One week ata.
One week? One week na ba yun?
Mm-hmm.
Tagal na natin di nagkita, no?
Oo. Ay, kailan ba yung last na meet natin?
Parang, one week ba yun?
Kalimutan ko na rin.
Kita mo? Wala.
Sorry na, sorry na. Sila mo, ikaw na nga agad yung tinawagan ko nung ano, kakabalik ko lang, ikaw na agad tinawagan ko.
Hindi ko nga alam na nakabalik ka na eh.
O kaya nga sinabihan kita, di ba?
Saan tayo sa Q C pupunta?
Fairview.
Ha?
<laughs>
Fairview? Legit?
Oo. Oo nga.
Legit yan?
Oo.
Grabe naman yan. <laughs> Grabe naman yung Fairview na yan.
Na, actually, okay lang naman kahit na hindi.
Hindi nga, saan nga?
Da, sa ano lang, Q-up lang.
Quezon Avenue.
Hindi, actually, plan ko kasi magkape. Gusto ba magkape?
Oh.
Sam- samahan mo ko.
Pwede.
Uy.
Oo.
Totoo na yan na, hindi na eme.
Oo.
Okay.
Totoo nga.
Ah, sige, di.
Oh, sige.
Game, game, game.
Libre mo ako.
Oo naman.
Eh. <laughs> Saan tayo?
Dahil sa, ano, Quezon Avenue na lang, para malapit din sa akin.
Ah, okay, sige.
I mean, sa pupuntahan ko. May ano dun eh, may Starbucks.
Saan doon?
Turo ko sa'yo.
Ikaw, puro ka turo, turo. <laughs> Mamatanda ka na niyan.
Or, ewan ko, if meron dito, why not?
Ha?
If meron dito, why not?
Ubus na, boss.
Wala na.
Wala na. Next time. Shoutout na lang, boss. Ayun lang, shoutout. <laughs> May booking ka? Ha? Q C?
Pwede ba lumipat? <laughs>
Hindi, okay lang. Pops, sakay mo na to.
Joke lang.
Ha? Kaya nga eh.
Joke lang.
Hindi, sanay naman na ako.
Lo.
Ito siguro, sanay din mang iwan. Ha? Oo, kaliwa. Sanay ka siguro mang iwan, no?
Lo. Ikaw nga dami inaangkas eh.
Alam mo, trabaho ko mag-angkas, pero ikaw lang yung pinaka ano.
Oh. Wala, wala yun, wala. Hindi ako naniniwala.
Siyempre, trabaho ko mag-angkas ng iba, pero siyempre, iba yung sayo. Kita mo, yung sayo, hindi nakabook.
Oo. Dami-dami mga kinakausap eh. Oo. Iba yung ako.
Siyempre, para ano, ah, alam mo yung para hindi mainip, tsaka para may extra tip, ganun. Para may tip tayo, ganun. Sige, pag wala tayong tip, wala tayong pangkape.
Alam mo, kaya ko naman bayaran yun eh. Kaya ko naman, kaya naman kita ilibre ko, di ba?
An- ano ba gusto mong gawin ko?
Wala, dapat ako lang inaangkas.
Gagalit ka ba?
Obvious ba?
Hindi na ako magtatrabaho, ganun. Kaya mo, baka nga mamaya hindi na ako magbiyahe tapos hindi mo naman ako susuportahan sa gusto ko. I mean, sa
Alam mo, sa relationship kasi kailangan ng trust. Oh.
relationship. <laughs> Bakit?
Bakit? Totoo naman ah.
May, wala ka bang tiwala sa akin?
Meron. Kaya nga ikaw sinasabihan ko na you have to trust me.
Oh, may tiwala naman ako sa'yo.
O kaya nga, ba't ka na pa nagtatanong? O, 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 o.
Eh, ba- bakit? Kasi sabi mo, wag na akong mag, ano, mag-joyride.
Kaya nga,
Basta bubuhayin mo ako.
you have to trust the process.
Yes, of course. Huwag ka na mag-English, anak ka ng nanay mo eh. Huwag ka na mag-English. Ano sa'yo?
Ano nga sa'yo? Ano? <laughs>
<laughs> Ano nga sa'yo?
Anong sa akin?
<laughs>
Anong sa akin?
Ako.
Ikaw?
<laughs> Ikaw?
Ako? Tayo?
<laughs> Hindi, ano yung ano mo, ah, ano yung order mo?
Ay, nasa Starbucks na pa tayo. Parang wala pa naman na.
Oo.
Ah, oo, ito na nga.
Ay, dito ba?
Ah, sige, dito na. Okay lang. Go.
Hindi, doon na lang, doon na lang para ano.
Ah, sige. Ang ganda ng mic mo, no? I mean, ano, buti clear siya kahit sa naririnig ko.
Oo naman, syempre, baka Freedconn yan. Shoutout mo naman yung Freedconn.
Ano, ano, ano? Shout out.
Freedconn.
Hindi ko alam kung paano. Pero actually, ang ganda. FreedConn.
Yan.
Yan. Shout out po sa FreedConn.
Siyempre, mabuhay sila hanggat gusto nila.
Oo. Ang ganda nito, no, kapag ano.
Mas maganda ka, huwag kang magpatalo.
Ay, parang ewan ko.
Siyempre, Freedconn lang.
Sasapakin kita.
Yan ang pinakamaganda, Freedconn. Oh, naka-Freedconn din siya, oh. Boss, maganda ba Freedconn? Oh, siyempre! <laughs> Freedconn lang! <laughs> Ingat!
Pogi ni Kuya. Joke. Kasama pala kita.
Ang dami mo talaga napapansin sa ibang tao, no?
Uy, hindi ah. Hindi, syempre kasi mabait si Kuya.
Hindi, okay lang. Di mo naman kailangan magselos. I mean, hindi ko naman kailangan magselos.
Oo naman. Alam mo naman ano, di ba? Sa'yo lang ako.
Oo naman. Tumitingin ka nga sa iba eh.
Uy, bakit? Bawal ba tumingin? Alisin ko na lang mata ko, ganun. Buti free ka ngayon, no?
Siyempre, bigla ka lang tumawag eh. Parang gandang pangalan ng Martin.
Ah, Martin. Bakit?
Wala lang, parang ang cute.
Mas bagay sa'yo yung love.
Ayan na naman siya.
Uy, hindi ah. Bakit? Bawal ba? Di mo?
Bakit love?
Ayaw mo. Kasi nga, mahal.
Anong height mo?
Ako, five six.
five six? Laki mo pala talaga, no? Paano ka kaya nagkasya sa puso ko?
Okay, cor- medyo corny, pero ah, okay.
<laughs> Uy, grabe naman!
Medyo kinilig ako mga ten percent. Wala ka pa rin sa akin.
Kinikilig ako sa'yo mga twelve percent.
Ayos, ayusin mo ang plano sa buhay, ah.
<laughs> Huwag dyan! Gagi!
<laughs> Ayos, ayusin mo ang plano.
Ako nga mga twelve percent.
Bakit?
Bakit? Ikaw nga ten percent eh.
O bakit? At least ten percent. So, totoo naman kasi yun.
Oh, at least sa akin, twelve percent. Mas kiniki... Oh, to...
Corny kayo ng mga joke. Parang hindi makatotohanan.
Ang sakit ah.
Kinikilig ako dun sa picture natin.
Picture natin.
Oo, pinost ko actually yun eh.
<laughs> Kailan? Kanina?
Oo, oh, wait, tinag pa nga kita, di mo ba lang pinan.
Hindi, hindi pa kasi ako nag-open ng F B. Magagalit ka.
O hindi ah, kailan ba kita pinagalitan?
Lagi mo ako sinisigawan eh.
Under mo nga ako eh.
Under?
Oo.
Parang di naman. <laughs> Yung itsura yan, magpapa-under?
Oo, bakit? Ikaw naman yun ah.
Ha?
Ikaw na yun oh. Gusto ko, gusto pa nga kita makasama na matagal. Pero ayoko naman nung nakaupo tayo. <laughs> Hindi kita makita.
<laughs>
Oh.
E di mamaya, pagka, ano, pagka nag-coffee tayo.
Anyways, um, do you have any plans after this? I mean, after mo ko ihatid?
Ah, mag-ano lang, magbabiyahe pa, magjo-joyride. Bakit?
Ah, mababiyahe ka pa.
Bakit?
Ah, wala lang. Wala lang. Ayaw ba ako sa bahay?
Saan?
Sa bahay.
Bahay nyo?
Yeah.
Sino tao doon?
Papakilala na kita sa mama.
Ayun, nahihiya ako doon. <laughs> Hindi, okay lang, okay lang.
<laughs> Ayaw mo ba? Okay lang. Gusto mo.
Oo, okay lang.
Oh. Oh, eh di papakilala na kita agad. Oh.
Mamaya?
Oo. Okay lang yun.
Hala, ganito yung itsura ko?
Wait lang. Chat ko si mama. We have different condos naman kasi. So like, you can stay on mine.
Ah.
Diba?
Ano gagawin mo bukas?
Bukas, Thursday, uh, may event ako na pupuntahan.
So, grabe yung ngiti niya eh. Sana ikaw din.
Eh, masaya naman talaga ako. Di lang ako showy sa lahat ng bagay. I mean, ano, kahit sa feelings ko, hindi ako masyadong showy. Sakto lang. Wala pa yung nakikita mo.
Ay, ganun.
Oo.
Kailan mo ipapakita?
May nagpakita na nga ako eh. <laughs> Bakit?
<laughs> Ng ano?
Bakit? Tinan mo, nagpo-post kaya ako. Di mo man lang pinapansin.
Ah.
Samantalang ikaw ay yung dead ma lang.
Di, tingnan mo naman, di ba?
Sino ba naman ako, di ba?
Sabi ko,
Ako lang naman to, guys, si Era. Ako lang naman to.
Baby, I don't know.
si Era na miss na miss ko, ganun.
Think I'm scared of falling,
Oo. Dapat lang.
S B, nasa S B.
and I really don't know how to feel
Ay, ito.
Okay. Ano sa'yo?
again. Yeah.
Ikaw.
I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in.
Si,
Oh, dadali mo helmet?
I don't really know
<laughs>
given na yun.
anymore how to be more than your
Ano ka ba?
Mocha frap.
friend.
Mocha frap.
Think I'm just scared of falling.
Oo.
Lang.
Don't wanna go all in.
Okay, so yun mga boss amo, no? Nalibre pa nga tayo ng kape. Hintayin natin si Ma'am Era. Grabe, ang haba yata ng pila.
Don't wanna go all in. Yeah.